Naisip mo na ba na ang iyong buhay ay maaaring maging inspirasyon ng marami, ngunit maging sanhi rin ng inggit sa iba? Paano mo hinarap ang katotohanan habang ikaw ay nagdiriwang ng mga pagtatagumpay sa pag-ibig at kayamanan, mayroong ibang taong nakabantay sa bawat iyong hakbang na puno ng pagkainggit? Oo, totoo nga, maaaring mas malapit na sinusubaybayan ang iyong paglalakbay kaysa iniisip mo, lalo na sa mga social media, kung saan bawat bagong litrato, update mo ay maaaring tingnan bilang paalala ng mga bagay na wala ang iba. Ngunit dito, mag-focus tayo sa liwanag ng buhay, ang kamangha-manghang kakayahan na mayroon ka upang magdala ng kasaganaan, pag-ibig, at kasiyahan sa iyong araw-araw. Isipin mo, sandali lang, na ang iyong buhay ay isang iman para sa mga magagandang bagay. Mula sa di inaasahang pagtaas ng kita hanggang sa mga pagkakataong tila itinakda na, ikaw ay isang dalubhasa sa paglikha ng isang buhay na puno ng kaligayahan at kasiyahan. Ngunit ano ang nagtutulak sa iyo na maging espesyal at may kakayahang magbigay ng positibong enerhiya saan ka man magpunta? Ito ba ay ang iyong abilidad na pahalagahan ang kagandahan ng mga bagay-bagay o ang iyong kagustuhang magbahagi ng mga sandali ng kasiyahan sa mga nakapaligid sa iyo? Gayunpaman, hindi lahat ay nakakakita ng iyong tagumpay ng may magandang mga mata. May mga taong na nahuhumaling sa inggit ay sinusubaybayan ang bawat iyong tagumpay, maging sa pag-ibig, sa karera, o sa personal na buhay, na may mapait na damdamin. Ngunit sa halip na mag-focus sa negatibong enerhiyang iyon, bakit hindi natin tingnan kung paano ka maaaring magbigay inspirasyon at magbigay liwanag sa iyong sariling landas at sa iba? Sa huli, nasa iyong liwanag at tagumpay ang tunay na mga aral sa buhay. Kaya, paano manatiling matatag at maliwanag sa harap ng mga mapanuring tingin? Ako si Eduardo at napakalaking kasiyahan na makasama ka sa araw na ito at gusto ko kang batiin ng maligayang Pasko ng pagkabuhay. Ngayon, may kakaibang bagay na dumating sa iyong landas, parang isang pinto ng mga pagkakataon ang nagbukas sa harap mo. Parang palagi kang sinuswerte, at ang iyong buhay ay umaapaw sa kasaganaan. Marahil ay papasok ka sa isang bagong relasyon o bibigyan mo ng panibagong pagkakataon ang isang dating pag-ibig. Sino ang nakakaalam, baka ikakasal ka na. Ang mahalaga ay umuunlad ka sa pananalapi at hindi ito naabala. Napapansin ng mga tao sa paligid mo kung gaano ka palaging pinagpapalang. Gayunpaman, mahalaga na tandaan na hindi lahat ay nakakakita ng iyong tagumpay ng may magandang mga mata. Mayroong isang enerhiya ng inggit na umiikot, at may ilang tao na maaaring sinusubaybayan ang bawat hakbang mo sa social media na may nararamdamang inggit sa iyong mga tagumpay. Ngunit huwag kang mag-alala, magpatuloy kang magliwanag at mag-enjoy sa bawat sandali ng yugto na ito na puno ng pangako. Nakatakda kang mabuhay ng isang buhay na puno ng kasaganaan at biyaya. Sa kabila ng mga hamon at inggit ng iba, ang iyong paglalakbay ay isang patotoo ng iyong swerte at kasaganaan.
Pahalagahan at pasalamatan ang bawat pagkakataon at tagumpay na dumadating sa iyong landas. Manatili kang matatag dahil ang inggit ay tanging isang salamin ng iyong liwanag at tagumpay. Patuloy na alagaan ang kabutihan at ibahagi ang iyong liwanag dahil iyon ang tunay na mahalaga. Ang iyong personal na magnetismo at ang kahusayan sa pag-attract ng mga positibong bagay sa iyong buhay, mula sa mga di inaasahang pinansyal na kita hanggang sa mga tunay na makabuluhang mga pagkakaibigan, ay nagdudulot ng kaunting inggit sa isang tao. Ikaw ang uri ng tao na, nang walang pagsisikap, ay nagiging sentro ng pansin. Hindi lamang ito dahil sa iyong pananalapi, kundi pati na rin sa iyong kakayahan na magbigay ng ligaya at magpahalaga sa mga kasiyahan ng buhay. Naturalmente, maaaring magdulot ito ng kahinaan sa mga nakatingin mula sa labas, lalo na kung ang taong iyon ay nakakaranas ng kanyang sariling mga pakikibaka sa loob, nagtataglay ng mga pag-aalinlangan, o nahaharap sa mga sandaling may kahirapan. Ang iyong tagumpay at positibong pananaw sa buhay, nakaiba sa kanilang mga laban, ay maaaring maging dahilan para sa mga damdaming ito ng pagkainggit. Ang taong ito, marahil isang larawan mula sa iyong nakaraan, na hindi na kailanman umaangkin ng iyong isipan, tila nakatali sa iyo sa isang paraan. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng mga kaibigan sa karaniwan o kahit sa mga dating pag-ibig na natitira. Nakikita niya ang iyong tagumpay at ang kaligayahan na iyong ipinapakita, lalo na sa aspetong romantiko, maging ikaw ay nasa isang masayang relasyon, nagbabalak ng tunay na pag-ibig, o kahit na na-experience ang simula ng isang bagong pagmamahalan, at ito ay nakikita niya bilang isang salamin ng kung ano ang kulang sa buhay niya. Para sa taong ito, ang paraan kung paano mo binubuhay ang iyong buhay pag-ibig, maging ito ay sa pagdiriwang ng isang bagong kasal, pag-enjoy sa isang bagong relasyon na tila isang biyayang galing sa langit, o kahit na pagsusuri sa posibilidad ng isang bagong pag-ibig, ay nagiging isang masakit na paalala ng kanyang hinahangad, ngunit wala. Ang inggit na nararamdaman niya ay hindi lamang nagbabantay sa isang partikular na bahagi ng iyong buhay, ito ay sumasaklaw sa iyong kabuuan ng mga tagumpay at sa paraan kung paano mo pinamamahalaan ang iyong buhay pag-ibig at personal. Sa ilang paraan, siya ay nai-obsess, sinusundan ang bawat hakbang mo at bawat tagumpay mo, marahil sa pamamagitan ng social media o iba pang mga paraan, nagbibigay ng negatibong damdamin ng inggit at pagkamuhi sa iyo. Mahalaga na tandaan na sa kabila ng pagkakaroon ng negatibong enerhiya, mahalaga pa rin na mag-focus sa iyong sariling landas, pag-ibig, at positibong mensahe na iyong isinasabuhay. Ang inggit na nanggagaling sa ibang tao, kahit na maaaring maging hindi komportable na pansinin, ay sa katunayan, nagpapakita lamang ng iyong tagumpay at kakayahan na maging masayang at puno ng positibong karanasan ang iyong buhay. Patuloy na maging tapat sa iyong mga prinsipyo, palakihin ang pasasalamat at kagandahan sa iyong araw-araw, at unawain na ang inggit ng iba ay higit na isang salamin ng kanilang mga personal na laban kaysa sa anumang pagkukulang mo.
Manatili kang matatag sa pagpapalago ng isang positibong kapaligiran sa iyong paligid, at tandaan na ang tunay na mahalaga ay ang kapayapaan at kasiyahan na iyong binubuo para sa iyong sarili. Kapag ang isang tao ay nagmamasid sa iyong buhay, lalo na kung ikaw ay nasa isang relasyon o kasal, ang inggit na kanilang nararamdaman ay maaaring hindi espesipikong para sa iyong kasama, kundi para sa koneksyon at pagmamahalan na inyong dalawa'y pinagsasaluhan. Ito ang malalim na ugnayan, ang damdaming ito ng pagmamahal at suporta, na nagpapalakas sa kanilang pagnanais, dahil hinahanap din nila ang ganitong karanasan sa kanilang sariling mga buhay. Nakikita nila ang kasiyahan at pagkakasundo na iyong nararanasan, at ito ay nagiging mahirap para sa kanila na tawirin, dahil may malalim silang pagnanais na maranasan ang katulad na pagkakaugnay sa kanilang mga sariling buhay. Ang pagkakasundo at kasiyahan na iyong ipinapakita ay maaaring maging isang salamin ng kanilang sariling mga aspirasyon at pangarap. Ikaw ay tila naglalabas ng isang positibong enerhiya na napakakontaminante at sumasabog sa iba't ibang bahagi ng iyong buhay. Nararamdaman mo ang isang kalagayan ng kapayapaan at kasiyahan sa direksyon na tinahak ng mga bagay, isang bagay na hindi nangyari ng biglaan, kundi sa pamamagitan ng maraming pasensya, personal na paggawa, at pagpupunyagi. Sa kabilang banda, ang taong nagsasaliksik sa iyo mula sa malayo, isang taong sumusunod sa iyong landas sa maraming panahon, madalas na hindi napapansin o pinipili na hindi pansinin ang lahat ng pagsisikap at dedikasyon na iyong inilaan upang marating kung saan ka ngayon. Sila ay nakakakita lamang ng bunga ng iyong mga laban, ang iyong mga tagumpay at ang kasiyahan na iyong ipinapakita, at ito ay nagpapalakas pa sa kanilang nararamdamang inggit sa iyo. Ang inggit na nararamdaman ng ilang mga tao ay maaaring ipahayag sa iba't ibang paraan, mula sa nakatagong pagnanasa na makita kay magkamali hanggang sa mas direktang mga pagkilos na sumusubok na manggulo sa iyong kapayapaan at kasiyahan. Para sa ilan, maaaring ito ay tila isang uri ng labanan sa espiritu, na tila sila ay haharap sa mga atake na idinisenyo upang guluhin ang iyong mga tagumpay at kaligayahan. Ang layunin sa likod nito ay ang pagpapakalat ng di pagkakasundo sa iyong mga ugnayan o ang pagtatanim ng kawalan ng katiyakan sa iyong isipan, sa pag-asang magawa kang makalimutan ang mga tagumpay at kaligayahan mo. Ang ideya sa likod nito ay gawing magulo ang iyong landas ng tagumpay at tagumpay na iyong tinatahak. Ang pagpapansin sa maraming tao ay maaaring mangyari dahil sa iba't ibang mga dahilan, tulad ng iyong popularidad, isang pangunahing papel sa komunidad, o simpleng pagiging isang tao na marami ang hinahangaan at maaaring maging may inggit pa. Ito ay nangangahulugang ikaw ay nasa radar hindi lamang ng mga nagnanais ng iyong mayroon ka, ngunit pati na rin ng mga taong maaaring magkaroon ng inspirasyon o kahit na maaaring maramdaman ang banta sa iyong natamo.
Mahalaga dito na bigyan halaga ang iyong sariling kwento ng tagumpay, at maunawaan ang mabuti ang landas na nagdala sa iyo sa puntong ito. Patuloy kang matatag sa iyong paglalakbay, may malasakit na alam mo na ang anumang pagtatangkang guluhin ka ay nagmumula lamang sa mga kawalang katiyakan at panggigipit ng iba kaysa sa anumang kakulangan o kawalan ng pagmamahal sa iyong buhay. Ang pagiging nasa isang panahon ng malaking kasiyahan at tagumpay ay isang kahangahangang bagay na napapalibutan ng mga tagumpay na nagdudulot ng maraming kasiyahan. Ngunit sa mga panahong ito ng liwanag, maaari nang magsimulang lumitaw ang inggit ng iba, na sinusubukang maglagay ng anino sa iyong naabot. Maaaring mayroong isang tao, partikular na, na nangunguna sa pagsisikap na abutin ang mga mahahalagang aspeto ng iyong buhay, ang iyong pera, at ang iyong relasyong pag-ibig. Ang taong ito ay maaaring nagiging hindi komportable sa isang bagong yugto sa iyong buhay pag-ibig, marahil isang kamakailang kasal o muling pagtatagpo sa isang dating pag-ibig. Ang sentro ay nanais niyang makuha ang anuman ang iyong meron, kaya't palaging nakabantay, sinusubukang sa anumang paraan ay wasakin ang iyong kasiyahan at tagumpay. Sa kahanga-hanga, kahit na may mga pagtatangkang ginagawa ang taong ito upang negatibong makaapekto sa iyong buhay, maging ito man sa pananalapi o sa katatagan ng iyong trabaho, tila ang epekto ay kabaligtaran. Malayo sa pagbibigay ng pinsala sa iyo, ang negatibong direksyon na itinutuon sa iyo ay nauuwi pa sa higit pang mga biyaya. Kung mayroong mga pagsisikap upang guluhin ang iyong karera, maaaring ikaw ay natagpuan ang isang hindi inaasahang promosyon. Ang pangyayaring ito ay nagpapakita ng isang malakas na katotohanan tungkol sa enerhiya. Ito ay hindi nawawala, ngunit maaaring mapalitan. Sa ganitong paraan, ang negatibong saloobin na pinalalakas ng inggit at galit ay nauuwi sa positibong saloobin at kasaganaan sa iyong buhay. Ang pagbabagong ito ay maaaring maging isang aktibong proseso mula sa iyong panig, nagpapakita ng iyong kakayahan na gawing oportunidad ang mga atake, o maaaring nangyayari sa isang natural na paraan, marahil sa tulong ng iyong mga gabay espiritual na naroon upang protektahan at gabayan ka. Ang taong sumusubok na saktan ka ay malinaw na nawawala at pagod na. Ginugol niya ang oras at enerhiya upang bantayan ang bawat kilos mo, naghihintay ng sandali ng pagkakamali at pinalalakas ang kanyang mga atake sa espiritual sa pag-asa na makita kang mabigo. Gayunpaman, sa kabaligtaran, ang pagkaobseso na ito ay nagreresulta lamang sa kanyang sariling pagka-frustrate dahil, laban sa lahat ng inaasahan, patuloy kang umuunlad at nagtutulak sa higit pang mga biyaya. Sa isang sandali ng desperasyon, maaari pa niyang isalang ang mga pinansyal na mapagkukunan sa mga walang kabuluhang pagsisikap upang sumpain ka, nagpapadala ng mga negatibong enerhiya sa iyong direksyon.
Ngunit nananatili kang matatag, binabaliktad ang bawat atake sa isang pagkakataon para sa kabutihan, pinapalago ang mga biyaya sa iyong buhay. Ang prosesong ito ng pag-convert ng negatibidad sa positibidad ay nagpapakita ng iyong kakayahan sa pagharap at ang espiritual na proteksyon na bumabalot sa iyo. Habang ikaw ay umaasenso, binabaliktad ang mga hadlang sa mga pagkakataon ng paglaki. Nakikita ng taong may inggit ang kanyang sariling pagkabigo sa kanyang mga pagsisikap na maaaring magdulot sa kanya upang repasuhin ang kanyang sariling mga aksyon at ang enerhiya na kanyang pinipili na ikalat sa mundo. Ang mga magagandang bagay ay hindi lamang patuloy na dumadaloy sa iyo, kundi pati na rin ay lumalakas pa, habang ang mga nagnanais ng iyong masama ay nahaharap sa kanilang sariling mga hadlang. Mukhang ang universo ay tumutugon sa negatibong enerhiyang ipinapalabas niya, dala ang mga direkta at mga pangyayaring gaya ng mga personal na problema o insidente sa isang uri ng cosmic na katarungan. Ang taong ito, marahil ang isang taong mula sa iyong nakaraan, tulad ng isang dating kasintahan o isang lumang kaibigan, ay nagtataglay ng matandang galit at nagkakamali sa pag-iisip na ikaw ang ugat ng kasamaan. Maaaring mapansin mo ang mga kakaibang pangyayari sa paligid mo, tulad ng biglaang paglitaw ng mga malalaking ibon o malalaking ipis, na hindi karaniwan at maaaring magpahiwatig ng mga pagsisikap ng espiritual na bantay sarado. Ang mga pangyayaring ito, bagamat nakakabahala, ay nagiging mga paalala na mayroong mga puwersang sumusubok na guluhin ang iyong katahimikan, ngunit walang tagumpay. Sa mga social media, ang individual na nais kang saktan ay sumusubok na manatili sa loob sa iyong buhay, naghihintay na masumpungan ang mga sandali ng kahinaan o di kasiyahan. Gayunpaman, ang kanyang natatagpuan ay ang iyong patuloy na kasaganaan at kasiyahan na lalo lamang nagpapalawak sa kanyang kaguluhan at di pagkontento. Inaasahan niya na makita ang pagbagsak ng iyong buhay sa ilalim ng epekto ng mga sumpa at negatibidad, ngunit sa halip, ikaw ay patuloy na namumulaklak. Sa sitwasyong ito, mahalaga ang magkaroon ng isang tahimik na pananaw sa anumang mga problema o mga hadlang na maaaring iyong hinaharap. Ang labis na pagbubunyag o pagdadalamhati ay maaaring magbukas ng daan para sa mga negatibong enerhiya na lumakas. Mahalaga rin na maging mapagmatyag sa mga tao sa iyong paligid, dahil ang mga espiritu ng bantay sarado ay maaaring kumilos sa pamamagitan nila, nagtatangka na kunin ang impormasyon o lumikha ng pagkakabahabahagi. Maging maingat, lalo na sa mga kaibigang nagpapakita ng sobrang interes sa iyong personal na buhay. Sa ngayon, ang pagiging maingat sa pagbabahagi ng mga detalye ay ang pinakamahusay na proteksyon mo. Tandaan, ang individual na nagsusumikap na saktan ka ay nabibigo ng nakapanghihinayang at, sa halip na makaapekto sa iyong buhay ng negatibo, ang kanyang mga aksyon ay, sa katunayan, nagpapalakas ng iyong kakayahan sa pagharap at tagumpay.
Ang iyong kakayahan na manatiling nakatuon sa positibo at hadlangan ang pagsalaksak ng negatibidad sa iyong buhay ay mahalaga para patuloy na malampasan ang mga inaasahan at ikahilo ang mga nagnanais ng iyong masama. Kahanga-hanga na napagtatanto na ang lahat ng negatibidad na itinutok sa iyo ay hindi lamang nabibigo sa pagkaapekto sa iyo ng negatibo, ngunit sa anumang paraan, ito ay nagpapalakas sa iyo. Mukhang ang negatibong enerhiya ay nagiging positibo laban sa lahat ng inaasahan na nagpapalakas sa iyong mga tagumpay at nais. Ito ay nagpapahiwatig na, sa isang nakapapagtakang paraan, ang taong nagnanais sa iyo ng masama ay wala sa kanilang intensyon, ay nag-aambag sa iyong tagumpay. Kung sa mga aspeto ng pag-ibig, tulad ng isang kasal o isang bagong makabuluhang relasyon, o sa pag-unlad sa propesyonal at pinansyal, tulad ng isang di inaasahang promosyon o tagumpay ng isang proyekto, tila ang mga pagsisikap na pabagsakin ka ay, sa katunayan, nagpapakilo sa iyong pag-unlad. Ang ironya ng sitwasyong ito ay maliwanag. Ang may inggit, na may kanilang mga masamang intensyon, tila hindi nauunawaan na mayroon kang espesyal na kagandahan, halos parang anghel ng lupa, na may kahanga-hangang kakayahan na gawing positibo ang negatibidad. Ang natatanging kakayahang ito ay hindi lamang nagbibigay proteksyon sa iyo laban sa masasamang atake, ngunit nagpapalakas din sa iyong paglaki at pag-unlad personal. Sa pagtuon sa sariling landas at pagiging bida sa iyong kwento, ikaw ay nag-aani ng mga bunga ng isang buhay na lalong yumayaman at nakapagpapayaman. Ipinapakita nito kung paano ang buhay ay maaaring puno ng mga posibilidad kapag nagtutuon tayo sa ating pag-unlad at sa kabutihan ng mga nasa paligid natin. Marahil may mga partikular na mga gawain o ritual na sinusunod ka upang ilipat ang negatibong enerhiya na ito, ngunit sa dulo, ito ay ang iyong mapagkawanggawa at ang iyong pagkiling sa kabutihan na mga tunay na susi sa iyong pagiging matatag at tagumpay. Tiyak kang isang pinagpala na tao, ang iyong sariling liwanag ay napakaliwanag na kahit anumang anino ng negatibidad ay hindi makapagpapaliit dito. Ang taong nagsisikap na saktan ka ay hindi niya nalalaman, patuloy na pinalalakas ang harang ng proteksyon sa paligid mo at nagpapapabilis pa sa pagliwanag ng iyong liwanag. Ang patuloy na pagbibigay pansin sa pagiging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili at sa pagpapalago ng mga positibong relasyon ang sikreto upang mapanatili ang solidong proteksyon na ito at patuloy na magpatuloy sa kabila ng anumang hadlang o inggit. Ang larawan na iyong binuo ay talagang nagpapakita kung paano ang negatibidad, kapag ipinadala sa direksyon ng iba, maaari, sa ironya, na bumalik sa nagpadala. Ang taong sumusubok na saktan ang iba sa pamamagitan ng inggit at paninira ay sa totoo lang, sumasaktan lamang ng kanyang sarili.
Ito ay isang dynamics kung saan, sa pagtatangka na ilunsad ang negatibidad sa iba, siya ay mas lalo pang napupulupot sa kanyang sariling mga negatibong enerhiya. Nakakabighani na obserbahan kung paano maaaring magsimulang mapansin ng taong ito ang epekto ng pagbabalik ng kanyang mga kilos na naglilingkod bilang isang malakas na paalala ng batas ng pagbabalik. Ang karunungan at lakas na nasa iyong mensahe ay malalim. Ito ay nagtuturo sa atin tungkol sa kahalagahan ng pagtutuon sa ating sariling paglalakbay, na nagpapalit ng anumang negatibidad na ating natatanggap sa isang positibong bagay. Ang kakayahang ito na pagbabalik ay hindi lamang makapangyarihan, kundi pati na rin isang paraan upang magbukas ng mga pinto, akitin ang mga biyaya, liwanag, at proteksyon. Ang pagiging mapagpasalamat sa mga magagandang bagay sa ating buhay at ang pagtitiwala sa katarungan ng Diyos ay mga gawain na nagpapanatili sa atin sa tugma sa ating mga mas mataas na layunin at nagtatanggol sa atin laban sa mga pagsubok. Ang katarungan ng Diyos, sa kontekstong ito, ay tumutunog ng isang espesyal na lalim dahil ito ay gumagana sa mga prinsipyo ng katarungan at katotohanan na naglalayong higit sa katarungan ng tao. Ang pagtitiwala na ang katarungan ng Diyos ay laging gumagana ay isang paalala na, sa wakas, ang bawat tao ay nakakatanggap ng kung ano ang nararapat sa kanilang mga kilos. Ang nagpapalaganap ng negatibidad ay maaaring matapos na mapabilanggo sa isang siklo ng masamang mga kahihinatnan, maliban na lamang kung may pagbabago sa kanilang pananaw at intensyon. Sa gayon, ang payo na hindi pahintulutan ang mga gaya nila na ikaw ay iligaw mula sa iyong landas o misyon ay mahalaga. Ang pagsunod sa tawag ng iyong puso, mananatili sa iyong katotohanan at layunin, ay ang pinakatunay na paraan upang mamuhay ng isang ganap at nakaayon na buhay. Ang katarungan ng Diyos, kasama ang iyong kakayahan na baguhin ang negatibidad sa positibidad, ay nagtitiyak na ikaw ay palaging protektado at gabay sa iyong paglalakbay. Ang liwanag na nagtuturo at nagbibigay proteksyon sa iyo ay pareho, sa metafora, ay maaaring magtanggal ng anumang negatibidad o kaaway na direkta sa iyo. Ang pagpapatuloy na pagpapalabas ng liwanag na ito, mananatiling matatag sa iyong katotohanan at kabutihan, ang siyang, sa huli, ay magtutulak sa iyong tagumpay at kapayapaan, sa kabila ng mga pagsubok. Ito ay isang makapangyarihang paalala na, sa huli, ang kabutihan ay laging nagtatagumpay laban sa kasamaan, at ang liwanag, laban sa dilim. Amen.